Ah, receiving room.
<clears throat> Guys, ito. Dito kami sa receiving area sa bahay ni Boss Bernie, mga kakugi.
Dito sila maglaro.
Ang lamig. Sarap mag-standby dito. Tingnan naman guys, oh, kung sino mga bisita ni Boss Bernie.
Nag, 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 nag ano pa kami kung yeah, nag, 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 nag ano pa kung alin talaga yung iinumin
Holdo ko diyo.
Ba?
namin.
Ah, namimili kayo?
Na, nalilito pa kami.
<laughs>
Nag, nag-usap-usap lang kami.
Hindi ko ano eh. Hindi ko alam na nandito kami sa dami.
Oo.
Yo.
Huwag niyo.
Yan, si Boss Enting, Boss J R.
Ewan ko sa ano ito, yung Remy Martin siguro, yung may ad.
Laki naman ng T V, oh. Tapos dito sa namimili ng wine. Iba't ibang klaseng wine ang nandito. May maliit, malaki. Yun. Ito sa kabila. <clears throat> Yun. Lunch muna tayo. It's lunch time.
Kagaya yung mga ano dito, snack na nagiging ano,
Yun. Tilapia. Tilapia to, no?
kunyari vegetable nagiging ganyan pala yan.
Oh, oh. Oh. <laughs> Pampano.
Ito pala yun.
Kambing.
Stephens.
Ah, gulay.
Sa akin yan, kambing.
Yun. Paim, papaitan. No?
Kwan yan, hindi kambing yan, tupa.
Ah, tupa.
Oh, tupa, iba yung tupa eh.
Oo, kaya
Mas, mas, mas masarap yun.
Yun.
Oo.
Guys, tikim ulit tayo nitong himpapaitan. No? Himpapaitan?
Papaitan tupa.
Pampay. Himpaitang tupa. Kasi kahapon nakatikim tayo, hindi natin nagustuhan yung lasa.
Papaitan yan.
Subukan natin ngayon dito.
Sir Tep, pampano pala yan, hindi yan tilapia ha. Kaya, pwede ka yan.
Kaya masarap yung ganyan na.
Ano yung sa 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 salt, salt water?
Hindi, fresh water.
Salt water talaga po siya?
Fresh.
Salt?
<laughs>
Hindi ka matuon ko. Salt water na. Fresh na eh. Way salt na nanay.
Kuha na, boss.
Away fresh.
Ah, kuha na na, boss. Kuha na.
Mm.
Ano yan? Isda sa bato.
Hindi na. Tinali ko na lang ako. Para yung natural. Kaya lang, nire-repair na yung mga ano, inangat namin eh.
Baboy ka ng kuwan ba? Sa baboy.
Yung
Mm.
Baboy na ba Jo?
nabubagsak yung
Oh.
Baboy, lagi nang sa mo.
silang dalawa. Pero okay na rin naman yung
Ini sa mi sa kuwan.
Pag hindi mo alam kasi, tikman mo kasi.
Ba yan?
Baboy lagi.
Ito.
<laughs> Baboy eh. Lechon paksiw.
Ah.
Yan, baboy yan, baboy. Sige, sige, sige.
Ah.
Kambing, kambing din yun eh. Nakita mo niya kambing.
Ito kambing. Tupa mo.
Ah, tupa.
Excuse me.
Guys, ang sarap ng pananghalian namin.
Oo.
Tupa.
Tupa.
Tupa, kalderitang tupa. Tapos, kilawin na tupa.
Paita to, paita.
At saka himpapaitan.
Eh, papaitan.
Sarap.
Sarap.
Yung kahapon na tinikman kong himpapaitan, ibang klase talaga.
Eh, ibang klase yun.
Pait na pait talaga yun. Hindi ko na kaya. Pero kanina guys, sarap, sarap. Ang pinakapaboritong Sir Stephen, hindi niya nakain.
Diba to? Oo.
Sarap.
<laughs> Nangawa-awa ako dito sa dalawa.
Oo.
Hindi, wala, wala, walang maraming nakain.
Ay, titik.
Walang maraming nakain.
Punta na tayo?
Yun.
Tapos mga kwando, mga two thirty to three, boss, sa Sabungan daw tayo.
Sabungan.
Oh, sige, sige.
Oo, oh, yun.
Wala tayo doon.
Sabungan tayo two thirty to three.
Baka maswerte tayo.
two thirty to three, sabungan ta.
Hindi ka ba tapos natin?
Sa, sa, sa sabungan o sa farm?
Sa Sabungan daw, boss.
Oh. Pupunta doon si ano, sa Bernie? Hindi.
Boss?
Pupunta si Sir Bernie doon?
Sa...
Sa sabungan?
<laughs> Muna kami.
Sige, sige.
Uh,
Oh. Si
ito pala yung ano guys, residence ni Boss Bernie. Yan. Buong building yung residence niya. Yan. Dito malapit sa S M City, Cauayan.
Sa Pungawon eh. Eto guys, may pupuntahan na naman tayong isang farm.
Dito pa rin sa Isabela.
Isabela pa rin mga kakugi.
Kawayan.
Cauayan, oo. Cauayan City. Papa, pumasok na ulit tayo.
Ang Boston Ton.
Kay Boss Tonton. Ano kaya family name ni Boss Tonton? Mamaya tanong natin. Yun, si Boss Tonton mga kakugi, kung hindi ko nagkamali, nagkakamali, ano siya, son-in-law ni Boss Sabi-, Subia. Ni Boss Erning Subia. Son-in-law siya. Ayun, baka yun naguna, nauna no?
Yara ya. Mm.
Ayun. Tingnan nyo naman guys, oh, nakabakod. Tingnan nyo naman yung mga bakod nila guys.
Grabe jud ang kawat diri, no?
Hindi, yung property talaga nila, binabakuran talaga nila.
Okay, hindi pa kan puya maglaing tao. Yung may bako.
Tsaka hindi bakod na yero lang or barbed wire, talagang concrete. Oh, malaki itong farm na to. Pero hindi lang na-develop buo.
Mm.
Kasi malaki yung area na binakuran. Tapos dito, walang masyadong ano. Yan. We are inside Boss Tonton's farm. Boss! Good afternoon!
Afternoon.
Yun.
Good afternoon.
Boss Tonton.
Hello.
Hello po.
Ito yung ano, dito ako dati nagre-range eh.
Hmm.
Mm, pero ngayon masyado, masyado na mat, ano, mapuno.
Ano pong pangalan ng game farm natin, boss?
Ah, Black Gold Game Farm.
Yun, Black Gold Game Farm.
Ah, yan ang kilala rito.
Yun.
Ah. Konti lang na-produce ko ngayon eh. Next year siguro baka sakaling mas marami.
Mas marami next year.
Ah.
Pero you are into breeding talaga.
Ganda naman yung Ah.
Nagbe-breeding ka talaga dito.
Oh, uh, every year mga three hundred, two fifty to three hundred every year yan.
Every year. Yun.
Pero ngayon, mga konti lang.
Range area niya. Yan.
Ito nga, oo. Tingnan nyo guys. Ah, mamaya boss, iikot-ikotin.
Mamaya, ikot tayo. Ah.
Oo. Ah, kwentuhan muna kayo dito. Tapos mag-videohan ko lang yung area.
Sige.
Ah, ikot-ikot.
Hanggang doon, may range area ko dati eh. Ah.
Oo.
Sige.
Tapos yung mga, may nakakita ko, may nakita ko dong mga tipis, boss.
Ah.
Meron pa yung mga laman.
Walang laman. Dun, andun yung ano, may laman.
Ah, andito yung may laman.
Ah.
Ah, sige. Ano, ipakita ko muna dito, boss, ha.
Okay. Sige lang.
Oo.
Sige.
Yun guys.
Pakita ko lang sa inyo yung konting ano dito sa farm ni Boss Tonton. Ito guys, ito daw yung dating ano niya, range. Tignan niyo naman, may ano, nilalagyan ng net. Pero as of now, um, ayun, may nakita kong ilang piraso ng mga manok. Yan. Super ganda, super, super ano, super shaded ang tawag dyan. Talagang hindi siya mainit para sa mga manok guys. Tsaka may nakita kong dalawang ano, anong tawag niyan? Bahay ng may nangangagat dyan siguro. So ito yun, yung range ni Boss Tonton. Ah, malaki pa to, hanggang doon. Tapos dito, may mga konting cock house, parang hardening box, parang hardening chain. Yan. So, punta tayo doon. Saan ba sila pumasok? Ito. Yun. Dito. Saan saan dumaan?
Ito pa, boss.
Ah, dyan dumaan pala. Yan.
Yan. Awa siguro sa YouTube.
Ha?
May, yung ahas, kina, may kinain na manok.
Ay, ganun. Saan?
Kunti lang ahas, ganitong kalaki.
<laughs> four hundred ang uh, capacity.
Ang, ang, oh, nagko-cord ako na ng four hundred eh.
Mm.
Na-produce siya na four hundred.
Eh, ang capacity ko, four hundred. Yung cock, bull stag, lahat-lahat.
four hundred. four hundred ang capacity.
Eh, walang laman. Hindi na
Oo.
Hindi na active siya.
nalinis. So, walang naka...
May napansin ako dito sa ano, sa mga nabisita namin, boss.
Ah.
Yung mga nagmamanok dito, may swimming pool. <laughs>
Oo.
Ah.
Ano?
Hindi kasi rito, wala kasing pasyalan eh.
Kay Boss Alex, may swimming pool din doon eh.
So, kailangan di, parang gawa ka ng sarili mong
Oo, recreation area.
So ano yung mga laman doon sa mga cage cage?
dati mga parrot, ano yun.
Mm-mm.
Ah, mga ibon, gano'n? So, wala nang laman.
Pero boss, uh, this year, hindi mo na mahabol, di ba? Baka next year, ay ano ulit mo to?
Next year. Ah, uh, hopefully maka-breed ako na mas marami.
Mm-mm. <laughs> Kat-kat noy! <laughs>
Ikot tayo dyan mamaya. Ah.
Pero dito ngayon, boss, may nakatira pa dito yung mga tauhan mo.
Oo, oh, mga bahay dyan, mga tao na.
Ah, anong, gaano kalaki itong area na ito, boss?
Almost, mga five and a half hectares.
Five and a half hectares.
Oo.
Okay. Ito yung lahat na binakura ng ano, concrete?
Oo.
Ang five and a half hectares?
Hanggang sa, hanggang sa baba.
Hanggang sa baba. Tapos ng mga bahay dito, mga tauhan mo na to.
Mga tao kaya. Yan.
Mm-hmm.
Tara, punta tayo sa
Ah, sige. Guys, baba, ah, ano daw tayo? Lipat na tayo doon. Diretso tayo doon, diretso. Ito.
Gamitin naman yan sa ano. So, dapat sa
Oh, ito na ngayon pala guys, ang bagong range area ni Boss Tonton.
Yan.
Yan na, pasok.
Gusto mo pumasok? Malinis.
Ah, uh, ikaw boss, baka mainit na masyado para sa iyo.
Okay. Ay, kaya ikaw.
Yeah, ako lang, ako lang mapasok.
Hindi ako. Okay. Okay lang.
Ha? Dito lang muna.
Sige.
Sa boss, sa daanan dito. Ito na naman eh.
Oo.
Para mabidyo ko konti. Oh.
<laughs> Mura na nagduster na.
Ganun pa lang yan. Para palang duster to.
Ayan.
Yan. Ganito pala paggagawa lang guys. Oh.
Okay rin ganyan, no?
Ganda rin paggagawa ah. Oh.
Oh. Okay rin lagyan ng ano.
Oh, ito guys. Oh. Basic na basic. Yung ginawa nilang ano, range area. Tapos nandun pa sa kabila. Yan. Tapos yan oh. Yung mga manok. Nandun na. Takbuhan na. Hmm. Yun. Ah, kalain nyo naman guys, mga kakugi. five point five hectares ang lupa. Ang lawak pa sa hindi pa nagamit. Kita nyo naman yan.
Chico, ayos pang Chico.
Yun. Okay.
Sige, tara na dito.
Yun, lawak pa. Pati doon boss, kasama pa yun boss doon. Oh, punta pa, punta pa tayo daw doon mga kakugi. Yan.
Ah, dire?
Ta. Tet, tet, tet. Ang lawak ng area mga kakugi, lupa.
Binakuran pa ng ano?
Mm, yan. Concrete na yung baka, bakod.
Semento talaga.
Oh, dyan dito. Video mo yan. Oh, daming mga manok pwede pa ilagay dyan.
Sa una, wa pa ni na-develop diri. Duda ko. Duda na ko kung kung ano nga nang nanguha ni sila mga yuta pondo niya karon nga
Ah, na-exit na tigkas ni.
na-develop.
Hmm. May gate din dito sa kabila.
Iya sa kuan.
Tingnan nyo. Ah, dito na yung ano. Baka dito na siya nagtatambay.
Positioning.
Si boss pupunta dito. Black Gold Game Farm.
Ah, so, ah,
Yun. Etet, baba tayo, Tet.
Yun lang, ito yung early bird ko lang.
Ito yun ang mga early bird. Itong early bird mo ngayon, boss, mga ilang heads na lang kaya to?
Uh, konti lang to, uh, less than seventy.
Halos seventy lang. Nako, ubos, ubos yan pag magamit na lahat.
Magamit talaga.
<laughs>
Tara.
Yung manok nakuha mo sa akin, andun sa inyo. Bahay mo.
Andito, andito. Uh, nasaan yung? So, labas. Farma natin.
Doon kanina guys, yung nadaanan natin, hindi pa na-develop. Kaya mainit pa. Pero dito, yung mga ginamit na nila na area, ito na. Ayan, shaded na. Hmm. So, hindi na masyadong naiinitan dito yung mga manok. Relax na relax na yung mga manok dito guys.
Arnel Dizon.
Boston, itong lemon mo, saan galing to?
Sa kaibigan ko sa Pampanga, kay Arnel Dizon.
Arnel Dizon.
Oo.
Yun.
Matagal niya na ang bloodline niya. Ako, mini-maintain ko yung leaper ko, leaper hatch.
Leaper Hatch.
Oo.
Old lines.
Oo.
Ngayon, Boss Tonton, ilan na lang itong mga naka-cord mo ngayon?
Siguro mga one seventy.
one seventy na lang. Tapos may mga schedule ito lahat.
Itong early bird, ah, siguro mga thirty dyan may gagamitin.
May gagamitin na.
Yung masyadong matatangkad, ipapabolt ko na lang.
Hmm.
Oo.
Ipalaon mo na lang.
Palaw, mga two years.
Oo. Tapos, uh, sa tingin mo by October or August, ano na, full blast ka para sa early bird breeding.
Ah, oh, breeding na naman. Oo.
Breeding na. At saka, boss, ano, uh, next year, ilang target mo na corded kaya ang ipoproduce mo?
Hopefully sana maka three fifty siguro.
three fifty.
Sana. Oo.
Pang ano na, tamang-tama na yan para magamit whole year, no?
Pang, panggamit ko lang.
Hmm, kasi hindi man kayo nagbebenta ng manok.
Mm, kung minsan, kung hindi matanggihan, kakilala, meron.
Ah, yun, yun na lang.
Oo.
Pero sa ngayon, uh, wala talagang ma- ano, kasi gagamitin pa lahat.
Wala pa, wala pa ako. Oo, kokonti eh.
Yun.
Oo.
Sa ngayon, boss, ang association nyo dito, uh, ang membership, ilan na kaya?
Dalawa kasing ano eh, isang U I G B A at saka isang I B C. Dalawang association dito.
Ah, U I G B A.
Oo.
Yung United, Isabela, Gimpal Breeders Association, saka yung Cagayan Valley.
Game Fowl Breeders Association. Oo. Hindi, hindi. Yung Isabela Breeders Association.
Ah, Isabela Breeders Association.
Ah, parehong ano ako member.
Oo. Ah, parehong co-member. Pero ikaw ang founder nun.
Ah. Dati yung sa U I G B A, ako yung nauna nag ano doon.
Yung sa U I G B A. So more or less, itong dalawang association, mga membership nito, abot na kaya one hundred.
Oo, uh, U I G B A one hundred plus na dati eh.
Mm-hmm.
Ang I B C mga kulang one hundred yata.
Mm.
Oo.
Tapos parami ng parami pa yan kasi marami na nagmamanok ngayon.
Mm. Dami.
Oo nga.
<laughs>
So itong farm mo, boss, dito, uh, ikaw lang gumagamit ito?
Oo, pang sarili ko lang.
Okay to, pag na, na fully developed to, ang ganda na tingnan na to siguro.
Na-develop to dati siguro, pero ano, parang naglaylo ka sa manok.
Oo, hindi ko naasikaso.
Ah, ganun.
Oo. Pero baka next year, hopefully, maibalik ko.
God willing.
Da- dati puno ito eh. Marami ako nun.
Mm-hmm.
Mm.
Akalain mo naman, boss John, nagmi-maintain siya mga three hundred to three hundred fifty heads.
Oo.
Oo, dati. Oo.
Mm-mm.
Dati.
Buti dito sa inyo, hindi man mabagyo, no?
Malaka every year, almost mayroon lagi eh. One or two.
Oh, pero hindi masyadong malakas.
Swerte lang for the past three years siguro, wala pang direct talaga.
Oo, oh, yun.
Oo. Pero malakas ang bagyo rito.
Mm-hmm.
Pagkababagyo yan, isa-isa yan, ilalagay namin sa sako. Itata, iano namin dyan sa loob.
Mm. Keeping mo na, keeping.
Lalagay sa, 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 oh, sa sak, yung sako lang.
Safe keeping. Oh.
Eh, but- butasan nyo lang yung sako.
Basta basa, hindi na, basta basahin mo yung sako. Hindi mamatay yan, oh.
Ah, ganun ba?
Mm.
Parang, oh, parang iahang niyo lang yung sako.
Basta yung manipis lang na sako. Ihang mo, oo, oh, oh, tali mo lang yung sako.
Ah, parang, parang bayong, yun, parang
Parang bayong, uh,
Oo, oo.
bayong style, pero sako lang siya.
sako lang siya, yung manipis na sako.
Eh, okay din sa, okay din.
Hindi maano yan.
Kasi yung magnanakaw, sako naman yung lagyan nila.
Oo.
<laughs> Yun.
Saka yung bayong, mainit, mahirap bayong, mainit eh. Kasi mahi, saka ma, ang dami, paano mo,
Yun, tama, tama, tama yun.
Tama, tama.
At least may idea na ano.
sako lang. Oo. Sa,
So pati breeding dito pa rin, ranging.
ah, hindi. Iba ang breeding ko sa bahay.
Ah, sa bahay na yon, iba yan.
Ah, sa, nakahiwalay.
Kasi ano yan, uh, very delicate yun eh.
Ah,
Oo. Tapos may nakita ko dong uh, pig pens, boss. Dati may baboyan ka rin.
dati may maraming baboy na tinamaan ng A S F eh.
Oy.
Three years ago, ah, four years. Naubos. Pero may isa akong farm, may piggery ako na hiwalay.
Hiwalay.
Oo.
Exclusive sa baboy lang talaga doon.
Ah, hiwalay na yung baboy.
Uh, yun, yun. Oo.
Malapit lang, malapit lang dito.
Malapit daw doon si ano.
Ah.
Yung bahay mo, boss, malapit dito.
Yun.
Yung hinintuan nyo,
Ah, yung
Yun to.
yung, yung B P I, yung kanina.
hinantuan namin.
Ah.
Oh. Yun sa ano, ibabaw daw, eh, tama ba?
Mm, yun pala.
Ibabaw sa B P I?
Ah, ibabaw ng B P I.
Oo.
Ibabaw sa bangko.
Yun pala. So, makapunta ka dito once a week.
Ito, halos everyday ako rito sa, sa farm.
Halos every day. Lalo-lalo pag may preparasyon, no?
Oo.
Oh.
Kaya lang ngayon, dahil ko konti, eh, pag saka ako namamasyal, mapasyal.
Mm.
Ibabalik mo yung ano dati, yung breeding mo para
Oo.
Oo.
maano ka.
Sana next year.
Yeah.
Eh sila Sir Bernie, ano, nagano na. <laughs> Ang dami sa ng mga ngayon, order siya ng national, tapos yung ano, yung tama ba, father-in-law mo si ano?
Ang dami. Ah.
Kukuha daw fifty.
Si
Ah, nakausap mo, nag-usap ka na.
Oh, doon kanina, doon doon napunta kami doon.
kanina, nagpunta kami doon po, boss.
Ang daming ginawa.
Uh, kuha daw siya ng fifty kasi parang unti-unti naman siguro sa balik ng ano, pagmamanok.
Ah.
Mm.
Every year yon dati, hindi bababa na three hundred to four hundred yearly ang ginagamit niya.
Mm. So yun, nakapapasigla talaga yung mga manok eh. Stress reliever.
Kahit ilang age ka pa, nag ano,
Yun.
Saka magandang exercise.
Tama, tama.
Pag umikot ka sa farm, ano,
na, na, uh, uh,
Lalo na.
papawis.
nabubuhay mong dugo mo.
Oo, papawisan ka.
<laughs> So yun na lang siguro, boss, no?
Sige, sige, sige.
Kasi baka may ano ka pa, gagawin ka pa.
Maraming salamat sa pagpasyal.
Oh. Saka boss, no.
Sige ton, sige ton, sige ton.
Yo, thank you, sir.
Maraming salamat talaga, boss, na napagbigyan mo kami kahit kahit sandali.
Thank you, thank you. Oo ba, anytime.
Oo.
Balik ulit kayo. Hopefully next year.
God willing.
Oh, next year.
God willing.
God willing.
Eh, inimbitahan kami ni Boss Bernie sa October daw sa paderby niya.
Eh. Ah, okay.
Baka balik kami dito. Baka lang.
Sige, sige. Ah.
Kasi ang ano namin, doon sa biyahe lang naman eh. Yun
Ah, okay.
Nagplano kami sa aeroplano lang siguro.
lang mahirap.
Then
Ah, direct.
Mm.
i- ibubuk namin sa malayo para makaano kami sa pamasahe.
Connecting na lang kayo rito. Oo.
Mm.
O connecting na lang.
Tama.
Tama. Mm.
Yun na lang siguro.
Kasi,
Boss, thank you talaga. Thank you po, thank you.
stress talaga sa ano eh.
So guys,
Biyahe.
Sakyan, ay, kapagod yun.
oh, another farm, another manukan ang
Lalo na pag nagkasunod mo yung mga malaki sa sasakyan, ay
Ay,
nabisita natin.
ina.
tagal yan.
At napag-unlakan tayo ni Boss Tonton.
Sige.
Black Gold Game Farm dito sa Isabela.
Minatikan?
Hmm.
Turun, turun nagagmay. Tingnan nyo guys, daan tayo dito muna sa kanilang sports arena, G C Clay Sports Arena.
Ang laki ng sabungan nila. Gam. J C Silay.
<laughs> I believe it na. Hello?
V I P siguro ta dire.
Hmm. Ano lang tayo guys? Nood lang tayo sandali dito sa kanilang sports complex.
Manugal kay wala na kwarta, pabasin na lang ni.
Tapos uwi agad. Balik sa no, sa hotel.
Utong ta, gusto, utong ta hundred thousand.
<laughs> G C J C Clay Sports Complex. Yun.
Thunderbird na. Awagan tuna, laki Thunderbird.
Handball.
Bugok.